Hello po, kapayapaan po ng Diyos sa parating sumatin mga kapatid. Hello, yan. So, long time no see sa ating lahat. <laughs> Yan. At ito na naman po tayo sa Talakayan with Ka Burnok. Ngayon po, di ko na patatagalin pa. Let's all welcome Ka Burnok. Hello po, magandang araw po.
Hello, Brother Gab. Magandang uh, araw sa iyo at uh, sa lahat ng mga nanonood sa ating programa. Oo. At uh, ano bang meron dyan, bro?
Ayan. Mula po kay kapatid na Jaime Bagaw. Yan. Blessed Lord's Day po sa iyo, Ka Burnok, at sa lahat ng tagapa- tagapanood, tagapakinig at sumusuporta sa Factbusters P H. Ask ko lang po kung bakit sa dasal na Ama Namin ay sa bandang huli ng dasal ay binabanggit ay iadya sa halip na ilayo kami sa lahat ng masama. Maraming salamat and more blessings from God. Ayan, Ka Burnok.
Ayan, salamat kapatid na Jaime Bagaw sa iyong napakagandang tanong. Bakit daw, kapatid na Gabriel, dun sa dasal na Ama Namin, yung nasa bandang huli, eh, yung sabi, ipa, ipakita nga natin yung Ama Namin sa Tagalog, i-flash nga natin sa screen. Ang sabi doon, ayan o, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ayun. So, yun ang tanong niya. Bakit hindi sinasabi dito, kapatid na Gabriel, na at ilayo mo kami sa lahat ng masama? Yan yung tanong niya, kapatid na Gabriel.
Opo.
Oo. So, sige, suriin natin at uh, alamin kung bakit gano'n, ano, kapatid na Gabriel. Ah, uh, itingnan natin sa diksyonaryo kung ano yung ibig sabihin ng salitang iadya at yung salitang ilayo. Doon muna sa, ano ha, sa kung i- i-search natin sa internet, ano ba ang sabi, kapatid na Gabriel?
Opo. So, dito muna tayo sa iadya. Yan. Ini-ad, iniaadya, iniadya, iaadya. Yan. So, verb. Isa po siyang verb. To protect and help, deliver from danger, yan, et cetera. Tapos dito naman sa ilayo, ayan, so nagbigay pa ng tatlong uh, iba't ibang uri ng ano, inilalayo, inilayo, ilalayo. Uh, divert, avert, turn away, withdraw, steer away from.
Ayan. So, dito, kapatid na Gabriel, kapag sasabihin iadya, ibig sabihin, so merong mga nangyayaring muntikan ka nang uh, mapunta sa danger, i- iaadya ka, ipro-protect ka, i- i- tutulungan ka, kapatid na Gabriel, na iligtas.
Mm.
Ganun ang ibig sabihin nun eh. Kapag sinabi mo namang ilayo, so kung merong danger, ilalayo ka doon sa danger. Ganun ang, ganun ang ibig sabihin. So bakit hindi ilayo, kundi iadya yung uh, mababasa natin doon sa Ama Namin? Ayan. So yan ang uh, tanong, ano? Dito nga sa U P Diksyonaryong Filipino, kapag sinabing adya, kapatid na Gabriel, yan ay uh, Basahin mo nga yung uh, sinasabi dito.
Ito, ayan o, mag-adya, iadya, variant ng adya. Okay, so adya, mag-adya, ipag-adya, iadya. Ipagtanggol sa anumang panganib.
Ayan, so ibig sabihin, ipagtatanggol ka sa anumang panganib. So lumalabas, ililigtas ka. Kung may panganib na mangyayari sa buhay mo, ililigtas ka doon. Di ba ganun na ang ibig sabihin, kapatid na Gabriel? Hindi naman siya ilalayo ka.
Opo.
Hindi pwede na hindi ka makaranas ng panganib sa buhay mo.
Hmm.
Ganon yung thought doon eh, kapatid na Gabriel eh. Kailangan mo pa rin uh, makaranas ng panganib sa iyong buhay. Yung gagawin ng Diyos, ililigtas ka doon, kapatid na Gabriel. Iaadya ka. Ganon yon. Hindi po pwede na i, i, ano, ilalayo ka doon sa panganib. So, wala ka ng pang, panganib na mangyayari sa iyo. Hindi ganon po ang uh, sinasabi ng Biblia. Basahin na nga natin yung, uh, yung sa biblical version ng Ama Namin. Di, nasabi daw ni Soriano, kapatid na Gabriel, yan daw ay pattern eka. <laughs> Di ba?
Oo, pattern.
Naalala mo yon? O pattern daw na mali.
Yes, yes, yes. Pattern.
Mali yan, o, di ba? O, ito, basahin natin sa Mateo sais trese, kapatid na Gabriel.
Mm. Oh, ito po ang nakasulat, at huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Ah.
Ayan, klarong-klaro, ililigtas ka pala. Yan ang sabi. Kundi iligtas mo kami. Hindi naman sinabing kundi ilayo mo kami. Kapatid na Gabriel, ililigtas ka. Ibig sabihin, makakaranas ka ng uh, danger, pero ililigtas ka mula doon sa danger. Kaya nga, deliver us. Di ba ganun yun? Oh, so, yan ang uh, nasa Biblia, kapatid na Gabriel.
Mm, mm.
Kahit nga dito sa ano, sa ang dating Biblia na salin, pakibasa yung uh, nakasulat sa Mateo sais tres.
At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman, siya nawa.
Ayan, so iligtas mo kami. Ayan, so hindi sinabing ilayo mo kami. Ayun. Yung isa pang ang salin, basahin natin yung sa isa pang salin, yung sa Tagalog Contemporary Version. Ano ba ang sabi, kapatid na Gabriel?
Ito naman po, at huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas niyo po kami kay Satanas. Ayan.
Oo, yan. So maliwanag, kapatid na Gabriel, no? So yan ang sinasabi sa talata. Eh, si Kristo nga, kapatid na Gabriel, eh, meron siyang uh, sinabi. Basahin natin yung Juan labing-siyete kinse. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Hindi ko idinadalangin kunin mo sila sa sanglibutan, kundi iligtas mo sila sa masama.
O, di ba napakaliwanag, kapatid na Gabriel? Yan na yung sagot sa tanong, di ba? O, so, hindi, na, hindi naman idinadasal, kapatid na Gabriel, na ikaw, kukunin ka doon mula sa sanlibutan.
Amen.
Eh, alam naman natin, sanlibutan, puno ng panganib. O, di ba? So, Hindi ganon ang pananalangin, sabi ni Kristo. Ang sabi, kundi iligtas mo sila sa masama. Ayun, di ba? So, yan ang ika nga, eh, deliver us from evil, di ba? Ganon yun, kapatid na Gabriel? Oo, ngayon, ano ba yung turo ng uh, Iglesia Katolika tungkol dito? Basahin natin ang uh, nakasulat sa ating katisismo dito sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph two thousand eight hundred fifty. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
The last petition to our Father is also included in Jesus' prayer. I am not asking you to take them out of the world, but I ask you to protect them from the evil one. It touches each of us personally, but it is always we who pray in communion with the whole church for the deliverance of the whole human family.
Ayan, so yan ang aral natin sa Iglesia Katolika, kapatid na Gabriel. Diba? So, maliwanag na sa ating katisismo yan. So, tama yung uh, sinasabing iadya, hindi ilayo. Mali yung, uh, kung ilayo yung ilalagay mo, hindi pwede, hindi swak yun, kapatid na Gabriel. So, yan po yung sagot sa tanong ng ating kaibigan, si, sino ba yun?
Mm-mm.
Si Jaime, Jaime ba yung pangalan niya? Oo, si Jaime Bagaw.
Opo, ay, yan.
Yun, oo. So, thank you, ha. At uh, ready na ba yung ating susunod nating ano, uh, ipapakita? Kasi, Brother Gabriel, ano, meron kasing isang nag-comment sa ating channel, nagpapasalamat. Oo, eh, miyembro siya ng ano eh.
Mm-mm.
Ready na ba yon? Yung miyembro siya ng... Uh...
Yes, yes. Opo. Eto, cover no kano, pakita ko sa screen. Ito, maganda itong mapasalamatan. Ayan. Ayan. Sadly, medyo nagloloko yung ating, uh, uh, yung YouTube, no? Yung hindi natin mapangalanan kung sino siya kasi nagloloko yung YouTube kung minsan. Pero merong isang nag-comment, cover no? Ayan. Salamat sa mga uh, paliwanag. Ayan. Salamat sa paliwanag mga bro. M C G I po ako. Babalik na ako sa Katoliko or Iglesia Katolika. Ayan, salamat po sa Diyos. Uh, kapatid na M C G I, <laughs> kung sino ka man po. Thank you po. Maraming salamat sa Diyos.
Oh, di oh, kaya nga tayo, eh ano na lang ito, Brother Gabriel, bonus na lang ito eh. Makabasa ng salita.
Bonus na lang, oo.
Kasi yung layunin natin para pagtibayin ang pananampalataya ng mga Katoliko nating kapatid, di ba? Ganun yun, na para, na para hindi na sila aanib sa M C G I at sa mga iba pang mga iglesia na, oo, nagawa lang ng tao, di ba?
Opo. Mga sekta, oo.
Ganun.
Gawa lang po ng tao. Yes, yes. Kaya salamat na talaga sa Diyos kasi kumbaga hindi naman natin ini-expect, Kaburnok, eh, merong panatikong babalik sa Iglesia Katolika. Naku po, <laughs> eh, bukod pa sa I N C, Sigurado ako, Kaburnok, isa ang M C G I sa grabe kung mag-demonize dito sa simbahan natin, di ba? Mula sa history daw ika, sa pagsamba sa rebulto, sa pag, ah, pagmamalasakit sa kapwa, sa mga bisyo, walang bawal. Kaya merong isang M C G I na babalik dito sa simbahan natin ay sinisigurado ko nagsumikap tong magsuri talaga dito sa Iglesia Katolika. Na-realize niya, nauto lang pala siya ni Soriano. Ayan, salamat talaga sa Diyos. Salamat po at nawa po ay ingatan nawa po kayo kapatid. Ano po, kayo po ay makatanggap po ng, uh, tawag doon, ng sakramento. Ayan, ng grasya ng Diyos sa pagbabalik dito sa Iglesia Katolika. Okay, so ayan po mga kapatid, ha, sana po ay uh, may natutunan po kayo na bago po or magsilbing refresher po sa inyo itong topic namin ni Kaburnok para sa lalong ikalalago at ikatitibay po ng pananampalataya Katoliko. Muli po, ako po ang inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.